Palalakasin natin si Sonic bilang Shark Sonic sa GTA 5. May halimaw sa dagat na kumain sa mga kaibigan ni Sonic at walang makapigil dito. At kailangan na maging Shark Sonic hanggang sa pinakamakapangyarihan. Maliligtas natin ang ating mga kaibigan.
Isang magandang araw dito sa beach. Sobrang saya ko kahit di ako marunong lumangoy at di pwedeng lumusong ng mas malalim.
Ako naman, Sonic, anong masasabi mo sa akin? Gusto mo ba ang sayaw ko para mapansin mo ako?
Manahimik muna kayo sandali. Unang araw ko bilang lifeguard at ayokong magkamali. Nakakainis.
Oo nga, medyo manahimik tayo. Gusto ko ring magpahinga dito habang nagpapaaraw.
Sa unang beses, sang-ayon ako kay Tails, tumahimik kayo kundi walang lalapit na isda.
Sige na, ayos lang. Hindi ko na masabi na nag enjoy ako sa mga kaibigan ko. Nakakainis. Ano kaya ang susunod? Si Shadow, unang araw bilang lifeguard, may nakita ng dambuhalang halimaw sa dagat? Hahaha, sobrang nakakatawa yon, Sonic. Pero ano yung nakikita kong papalapit doon? Halika na, Shadow. Huwag kang OA. Imposible yan. Walang halimaw sa dagat. Ah! Ano ba yan? Pumunta kayong lahat sa pampang. Bilis, delikado!
Pero may mahuhuli na akong clownfish. Sonic!
Kung ganon, ikaw ang una kong higupin.
Oh, tulungan mo ako, Sonic. Hinigop niya ako.
Hindi ko mapigilang sumayaw para akitin ka.
Ikaw ang susunod.
Ah, tulungan mo ako, Sonic!
Nagising ninyo ako. Ano ba ang ingay na yan?
Ikaw naman ngayon, Dilaw na Fox.
Sonic, tulungan mo rin ako.
Pasensya na, Sonic, pero ikaw ang bayani. Mas mabuti pang magpaalam na ako dito hanggang sa muli. Nako, anong nangyayari? Hinahatak din ako papasok. Tulong, Sonic, nahuli na rin ako. Ha? Pero anong gagawin ko? Hindi ako marunong lumangoy, nakakainis.
Sa lahat ng ito, sapat na kaya ito para mapakain ko ang mga anak ko. Paalam na, Sonic, wala ka ng mga kaibigan. Oo.
Hindi, mga pare, sandali lang at parating na ako. Ah, tara! Tara, ano bang gagawin ko kung hindi ako marunong lumangoy? Oh, lulubog na ako at unti-unti akong nalulunod. Ay hindi, ay hindi.
Ito na ba ang katapusan ko?
Nako, nalulunod ako. Hanggang dito na lang ako.
Isang masarap na pagkain.
Uy, di mo ba nakita na iniwan siya ng lahat ng kaibigan niya? Wala ka talagang kahit konting awa.
Eh kasi nagugutom ako.
Pero pakinggan mo, hindi ba mas okay kung kainin natin yung dambuhalang halimaw? Eh di may pagkain na tayo habang buhay.
Oo, pero imposible yon dahil ang laki nila. Mas mabuti pang kainin na lang natin to ngayon.
Hindi, tanga! Malakas masyado to. Baka kung magsama-sama tayo ng lakas, mapigilan natin yung mga malalaki.
Ngayon na naisip ko, tama ka. Pwede nating ibigay sa kanya ang kapangyarihan ng mga pating.
Bilisan natin bago pa siya malunod.
Sige, sabay nating tatapusin ang mga dambuhalang halimaw na yan.
Ah, anong nangyari sa akin? Ngayon may palikpik na ako ng pating at parang naging nilalang ako ng dagat. Gusto ko to.
Kalma lang, tutulungan ka naming iligtas ang mga kaibigan mo pero kapalit nito, kailangan mong hayaan kaming mga pating na kainin yung malaki. Sumunod ka sa akin, nakita ko kung saan sila pumunta.
Sige, tara na. Ngayon kaya ko nang huminga sa ilalim ng tubig, makalangoy at mas malakas na ako. Gusto ko to. Oh, sige. Dinala ko dito ng Hammerhead Shark at mukhang nandito si Tails, isa sa mga kaibigan ko. Kaya kailangan kong mag-ingat dahil siguradong may mga nagbabantay na gwardiya. Kaya tara na, sige, sige, sige. Ayan, nakita ko na ang unang gwardiya. Pating na ako ngayon kaya kakainin ko siya. Tanggapin mo to! Ibig sabihin, kontrolado nila ang mga dolphin, kaya alisin natin sila. Sige, ngayon kailangan ko nang mag-ingat at magtago. Sige, dito yata ako makakapasok. Nasa loob ng bahay siya nakakulong. Tara, tara. Pwede ko bang basagin ang salamin? May mga isda kasi silang gustong kainin. Sige, sige. Palalayain ko kayo, mga munting isda. At ito, sisirain ko lahat ng gamit na meron dito. Tingnan natin. Grabe, tuloy-tuloy pala sa ilalim. May buong kulungan sa ilalim ng tubig para kay Tails.
Hindi ko hahayaang masaktan siya. Ngayon, isa akong pating at ililigtas kita dito.
Tails, kapit lang. Nandito tayo. Mas okay. Grabe. Nakikita ko si Tails na nakakulong at nandyan ang kakain sa kanya. Tails, kapit lang. Andito na ako. Oh, nailigtas ko siya.
Hoy, tigil! Huwag kang lalapit pa dahil si Tails ay biktima ko. Hindi mo siya maliligtas. Kakainin ko siya at magiging atin ang mundo.
Oh, pero may nalilimutan kang mahalaga. Lumayo ka, Tails! Sige na! Wala akong pakialam. Ay nako! Nasaan siya? Sandali, Tails. Hahanapin ko siya at tatapusin ko na ito. Ayun siya. Ayan na. Ayan pa. At ayan pa. Sige, sige! Tingnan mo kung ano ang kaya kong gawin!
Mas lumakas na talaga ang mga kapangyarihan ko ngayon.
Sige na, bitawan mo ang kaibigan ko! Ayan pa, ayan pa! Oo, oo, tanggapin mo to. At ito pa! At ngayon oras ko na para lamunin ka. Tara na, tara na, tara na! Akin ka na ngayon! Tama yan, lalamunin kita at gaganda pa ang anyo ko bilang Sonic Tiburon. Higit pa, tanggapin mo to, tanggapin mo to. Oo, ngayon talagang hindi na ako mapipigilan. Kinain ka na.
Mukhang maganda ang ginawa ko. Nagbabago na ang anyo ko.
Oh, bilis! Simula ngayon, may 20 segundo ka para i-like, mag-subscribe at i-activate ang kampanita.
Kaya magmadali ka, nauubos na ang oras natin. Naku, Diyos ko. Nako! Ngayon, tunay na akong Sonic na pating na di mapipigilan. Tara na, kakainin ko ang pating na dumaan dito. Oh, pagagandahin ko pa anyo ko. Sige. Ngayon, kailangan sabihin sa akin ni Tails kung nasaan ang iba pa nating mga kaibigan. Medyo urgent ito. Tails, kailangan kong hanapin ang iba pa. Alam mo ba kung nasaan sila?
Oo, Sonic. Nanganganib si Amy sa kakaibang lugar na parang estadyo. Puntahan mo siya sa Hilagang Lawa.
Salamat, Tails. Kailangan kong iligtas si Amy. Aba, aba, aba. Totoo ba na may isang buong estadyo para lang kainin si Amy?
Makinig kayo, pumasok at panoorin kung paano ko kakainin si Amy. At pagkatapos kakainin ko rin kayong lahat. Oh. Habang lumalayo ako, mas maraming tubig ang nakikita ko. Mas bumibilis ako at mas mabilis kong wawasakin si Amy.
Tulong, pakiusap. Tulungan niyo ako.
Walang duda kung sino ang dapat tumulong sa kanya. Ako yon!
Halika dito, Amy! Pupuntahan kita!
Tara na, tara na, pupunta na ako. Napakadilim ng tubig dito, halos wala akong makita pero mabilis siya.
Tara na, tara na, kailangan kong magmadali bago maabutan si Amy. Tara na, tara na, ayun siya, nakuha ko na.
Nakatakas siya sa akin. Ay ba, hindi ko siya naitulak ng malayo. Tara na, hindi ka makakatakas sa akin. Oo, nahuli na kita, tara. Ay, kailangan ko. Ugh, ang lakas niyang pumalag. Kailangan ko siyang pigilan kay Amy. Nakakainis. Ginagamit niya lang ako para makalapit sa kanya. Amy, ililigtas kita at kakainin siya. Oh, halika dito. Lintik ka. Sige, sa tingin ko nakalayo na ako sa kanya. Kaya tara na, Amy. Ilalabas kita dito. Sige, hawak na kita, hawak na kita. Maganda ka na. Dadalhin kita sa pampang. Tara na.
Oo, salamat sa pagsagip sa akin, Sonic. Ikaw ang pinakamahusay. Ngayon na nilamon mo na ang halimaw na iyon, hindi ba't dapat mo pang ayusin ang anyo mo?
Teka lang, totoo nga, gumagaling ako. Oo nga, ngayon isa na talaga akong Sonic Tiburon na malaki at malakas.
Ngayon dapat ililigtas si Knuckles. Nasa tabing dagat siya at mag-ingat ka dahil mahirap ang daraanan.
Amy, pakiusap. Wala namang mahirap para sa akin. Ako si Shark Sonic. Sige, hindi ko alam kung paano pero nadala ako ng isang agos pataas at ngayon ay nasa itaas ako ng isang kakaibang lugar. Sandali, si Knuckles ba yon?
Ho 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 ho, kakainin ko si Knuckles at siguradong magiging masaya ito. Pababagsakin ko siya sa buong circuit na ito, dadaan siya sa iba't ibang mga slide hanggang makarating siya sa bibig ko. Kaya hinila ko ang lever at si Knuckles ay nahuhulog na. Akin na siya.
Oh, medyo malaki ako pero kailangan kong bilisan. Tatalon ako sa slide. Tara na, tara na, Diyos ko, yung weird nito.
Eto na ako. Diyos ko, ito na siguro ang pinaka-weird na pagkahulog ko. Halos wala akong makita, pero kailangan kong iligtas si Knuckles bago mahuli ang lahat. Oh, heto na ang pagbagsak. Diyos ko, ano to? Ito na ba yun? Sige, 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 teka lang, tingin ko kaya ko to. Tuloy pa rin akong nahuhulog. Tara, tara, tara. Ngayon dito sa slide na to, tara. Kailangan kong magpatuloy kahit sobrang sakit, pero tara na. Ah, kailangan kong bumilis ngayon kahit pating ako. Tubig ang forte ko, hindi aspalto. Sandali lang, tubig talaga ang forte ko. Knuckles, abutan kita sa tubig. Hintayin mo ako, papunta na ako dyan. Oo, forte ko to. Ngayon, mabilis na akong lumangoy. At ayan, ang bilis ko na. Tara na, tara na, bago pa mahulog si Knuckles mula sa slide, papunta sa bunganga ng halimaw na yon. Malapit na ako. At tatalon na ako. Oh, tara, tara, tara. Nilalapa ko na ang halimaw na to. Astig, nilapa ko lang siya at nahulog na doon si Knuckles. Oh, naging epic ang laban na yon. Ngayon o hindi, gumaganda na ang anyo ko. Ah, Diyos ko, ngayon talagang makapangyarihan na ako. Isang Shin Sonic painting.
Salamat sa pagsagip, Sonic. Akala ko mahuhulog na ako sa bibig niya. Kailangan mong iligtas si Shadow, ang natitirang tagapagligtas. Kapag nagawa mo ito, matatalo mo na ang napakalaking halimaw.
Sige, pupunta na ako dahil kamangha-mangha ang lakas ko ngayon. At sa wakas, nandito na ako. Aba, aba, aba.
O siya, oh, marami kaming Shadow Sea Eaters para lamunin ang totoong Shadow at kung gusto mo ring gumawa ng kahit ano, lalamunin ka rin namin. Ikaw. Sonic, pakiusap, tulungan mo ako, paparating na silang lahat para sa akin. Kita tayo sa water park at iligtas mo ako.
Oh, handa ka na bang mamatay? Aba, marami ang papalapit. Huwag mag-alala, tatapusin ko kayong lahat. Tingnan nyo to, tubig na paikot. Oo, wow, lahat sila nahuhulog pero marami-rami pa rin ang natitira rito. Cha-cha, subukan nyo pa ulit ang isa pang paikot na tubig. Oo, seryoso ba kayong ikumpara ang sarili niyo sa akin? Hindi kayo magtatagumpay, tara tara. Nasaan ka, Shadow? Hahanapin at ililigtas kita. Ngayon, hindi na lang ako ordinaryong Sonic na pating sobrang bilis at liksi ko na kaya kong harapin kahit sino. Aba, dumarami pa kayo ha. Sige, subukan niyo ang aking water loop. Oo, tikman niyo. Kung nandito kayong lahat, malapit lang si Shadow. Anong meron? Nabuking ko ba ang plano niyo? Tikman niyo ang water shot! Oh, ayan, ayan pa, at ayan pa. Oo, oh, grabe, grabe. Nakita na kita, Shadow. Huwag kang mag-alala, ililigtas kita. Berberta! Subukan nyo naman ito! Nagustuhan nyo ba ang water loop ko? O subukan nyo ang ultimate kong ipo-ipo? Oh, cha cha cha!
Kayo, anong hinihintay nyo? Gusto nyo pa ng ipo-ipo? Meron pa ako niyan! Sige, Shadow, ilalabas kita dito. Huwag kang mag-alala. Kakainin ko silang lahat.
Oh, tara na, tara na, tara na. Kinain, kinain, kinain.
Oo, lahat sila kinain ko habang nililigtas ko si Shadow. Kayo naman dito, mamatay muna kayo. Sige na. Ay, maraming salamat, Sonic. Iniligtas mo ako. Oo nga, na ngayon kailangan ko na lang i-evolve ang anyo ko at ay, eto na, eto na, eto na. Ay, Diyos ko. Ngayon, isa na akong dambuhalang halimaw sa dagat, pating na handang tapusin ito. Kaya heto na ako.
Aba, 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 mukhang dumating na ang araw na may halimaw sa dagat na kasing laki ko. Nilamon mo ang lahat ng mga anak ko habang kakain pa lang sila at hindi ko mapapatawad yon.
Nilamon mo pati mga kaibigan ko. Muntik ko na silang di mailigtas. Sige na, kahit ano pa yan, eto na ang oras mo para mamatay. Kaya maghanda ka na.
Dapat nilamon na kita noon, laruan. Halika rito.
Sige, tapusin na natin to. Kidlat ng pating, anong problema? Ayaw mo na bang lumaban sa tubig ngayon? Ngayon, pareho na tayong malakas sa tubig. Dati di ako marunong lumangoy pero tinulungan ako ng mga pating dahil kinakain mo sila lahat. Ngayon, ako na si Sonic na pating na may pinakamataas na kapangyarihan at antas. Tanggapin mo yan. Halika na, halika na. Huwag kang magtangkang tumakas. Sinusubukan mo bang pumunta sa dagat? Hindi yan sapat. Halika na, halika na. Lintik na halimaw, tikman mo to, hindi mo ako kayang talunin. Ako si Shark Sonic, ang Sonic na pating. Ngayon ako na ang maghahari sa mga dagat magpakailanman. Tarantadong halimaw, tanggapin mo ang kidlat na yan. Sana wasakin ka niyan. Gusto mo palang maglaro ng sisid, ano? Sige, sumisid tayo. Sige, sige, kailangan ko siyang mahanap bago mahuli ang lahat. Nasaan ka? Tatamaan kita ng kidlat ko. Ayon ka pala, ano? Halika rito! Ayan na! Tanggapin mo ang kidlat na to! Maghanda kang mamatay! Dadaan ako sa ilalim at nahuli na kita. Tanggapin mo yan! Yan at yan! Tanggapin mo pa! Ah! Ikaw! Ayan na! Hindi, hindi mo ako mapipigilan ng ganyan. Mas makapangyarihan ako kaysa sa'yo at ipapakita ko yan sa'yo ngayon! Sumabog sa ilalim ng tubig! Sige na! Oo, tama. Lumubog ka na lang sa kailaliman ng dagat. Isa lang ang Shark Sonic at ako yon. Ha, ngayon sigurado na. Wala nang ibang katatakutan ng mundo. Malilinis at malaya ang mga dagat, walang halimaw na lalapit. Shadow, ibinabalik ko na sa iyo ang posisyon mo bilang tagapagligtas. Huwag kang mag-alala, basta may halimaw sa dagat, nandun ako. Shark Sonic at walang sino man ang lalapit sa atin.
Hindi na ulit. Oh.